Hello guys, sa wakas may ilaw na kami, guys. Tapos guys, alam ba ninyo guys, ang saya ko kasi guys, isang araw ako hindi nakapag-cellphone guys, talaga isang araw talaga. Isang araw talaga ako ng cellphone doon ako na nung pag-live ni ano guys, pag-live ni Kagawad Dario guys, nag-burn out na talaga doon. Tapos ano, buti na lang guys, pag ilaw na ngayon na nagkaroon ng ilaw guys, alam ba niyo, tiningnan ko talaga agad yung dashboard ko guys kung ano na nangyari. Kasi hindi ako wala ko hinaw, hindi ko nagkakaroon ng cellphone ngayon guys kasi gawa ng ngayon pa nag-ilaw. Hindi ngayon, tiningnan ko talaga yung dashboard ko guys. Alam ba niyo guys, surprise! Lumaki ang ano ko guys, lumaki ang earnings ko. Tapos yung ano ko, yung dashboard ko, tumaas din siya guys. Kahit di ko hinawakan yung cellphone ko ngayon guys, ang saya ko. Ay, akala ko talaga, hindi, akala ko talaga wala na, bagsak na yung ano ko kasi isang araw talaga hindi ako nakapag-cellphone. Isang araw talaga, wala na, wala na. Minus na naman yung ano ko, earnings ko, na minus na naman. Naplasan siya guys, malaki-laki. Tapos ano pa, yung dashboard ko lumaki din. <laughs> Ay, thank you sa inyo guys. Thank you sa lahat-lahat guys. Kahit di kayo nag ano guys, kahit di ako nag ano guys, di ako nakapag-cellphone ngayon, nandoon kayo sa ano ko, sa mga post ko, nandoon kayo. Thank you, thank you sa inyo lahat guys. Thank you kayo kay hanggang ngayon lumaki pa rin siya guys, lumaki, lumaki pa rin siya. Walang bawas, nagdagdag pa. Allah, thank you sa inyo guys at sa mga secret-secret ko dyan nga mga ano, mga followers ko nga, ID followers, yung ano lang ba, yung mga wala, unang na lang ang tawag doon, non-followers. Thank you guys, thank you. Tanan sa tawag doon. Basta guys, thank you sa inyo lahat guys. Lumaki pa rin sa kahit hindi ko nag-cellphone ngayon guys. Salamat. Wala akong upload, wala guys, wala talaga. Wala, isang piraso lang kanina umaga. Ay, salamat guys. Akala ko wala na. Ay, isang araw talaga. Thank you sa inyo guys. Kahit tayo alam ba yun guys, kung walang manood sa ano natin, walang manood sa video natin, yung reach talaga ang mag-una doon. Mag-una talaga ang tilaw, mag-read talaga yung pag walang manood sa video natin. Buti lang tumaas siya guys. Salamat sa panonood nyo guys. Kahit wala, kahit di maganda yung mga video ko guys. Wala lang, dito lang ako nag-video sa bahay kasi sana kukuha ng video, di mo ko alis ng bahay. Thank you sa inyo lahat guys. Salamat, salamat, salamat. Maulan pa rin dito guys. Bye-bye, bye-bye.